Pagsabihin mo yung asawa mo ha, nilulustay lang ang pera mo.
Sige po, kakausapin ko yung asawa ko.
Han, hindi mo alam. Kung alam mo lang pinapagawa sa akin ng mama mo, inaalila niya ako as in sobra-sobra na nga yung dinadanas ko eh.
Talaga totoo yung nakikita ko sa iyo.
Eh kung totoo man, wala ka nang pakialam doon. Sa susunod na makialam ka pa ulit sa buhay naming mag-asawa, magiging impyerno ang buhay mo.
Narinig ko, balak nila pumunta ng Boracay.
Totoo ba yung sinasabi mo?
Oh, Han, papasok ka na pala.
Oh, papasok na ako ng trabaho.
O sige, pagtimpla muna kitang kape.
Sige. Mami.
Hello. Nak, alam ba yung asawa mo, napakaburara sa bahay niyan. Walang ginagawa yan. Nilulustay lahat ang pera mo.
Totoo ba yun, Mami?
Oh, ano ba ang dapat mong gawin dyan?
Sige po, kakausapin ko yung asawa ko.
Pagsabihin mo yung asawa mo ha, nilulustay lang ang pera mo.
Here's your coffee, Han.
Totoo ba yung sabi ni Mami?
Yung alin?
Inawaldas mo daw yung pera, tapos burara ka dito sa bahay. Ano bang pinanggagawa mo?
Ako? Winawaldas ang pera? Han, hindi mo alam. Kung alam mo lang pinapagawa sa akin ng mama mo, inaalila niya ako as in sobra-sobra na nga yung dinadanas ko eh.
Hindi naman magsusumbong sa akin si Mami kung hindi naman totoo eh.
Alam mo, kulang na lang ikadena niya ako para sundin ko siya sa lahat ng gusto niyang ipagawa sa akin. Kanino ka maniniwala? Sa akin or sa kanya?
Ay, ibig sabihin, nagsisinungaling yung mami ko?
Ano pa ba? May iba pa bang dahilan?
Malilate na ako sa trabaho, papasok na ako.
Hoy, Gurang! Ano sinasabi mo sa anak mo na winawaldas ko ang pera niya? Ha?
Eh, totoo naman ah. Iba na ako sa pera ng anak ko ah.
Ang tanda-tanda mo na. Ang hilig mo pa makialam sa buhay ng mag-asawa.
Hindi, hindi ako marites. Talaga totoo yung nakikita ko sa iyo.
Eh kung totoo man, wala ka nang pakialam doon. Huwag ka nang makialam.
Ah, ah ganon? Anak ko yun, kinakawawa mo sa pera, ginagastos mo, nilulustay mo.
Mga pare, pasensya na kayo kung naayaw ko kayo dito ah. May problema kasi ako eh. Yung mami at saka asawa ko hindi magkasundo. Sinasabi ng mami ko, waldas at burara daw sa bahay yung asawa ko.
Naku! Ganyan din yung mami ko sa asawa ko eh. Ayaw sa kanya eh.
Nagugulo na nga ako eh. Mahal ko yung mami ko, mahal ko rin yung asawa ko.
Eto, Gurang ha, tandaan mo to. Sa susunod na makialam ka pa ulit sa buhay naming mag-asawa, magiging impyerno ang buhay mo. Tandaan mo lahat ng sinabi ko sa'yo ha. Nga pala, yung mga labahan, tapusin mo na.
Alam mo pre, dapat doon ka maniwala sa asawa mo. Kagaya ko, doon ako maniwala sa asawa ko.
Oo nga, pre.
Ay, alam niyo ba? Binigyan ako ng asawa ko ng latest na iPhone.
Ay, wow!
Wow naman!
Yung sa akin, nung anniversary namin, oh, tingnan mo to.
Ay, talaga naman si ate.
Niregaluhan ako ng asawa ko. Ang ganda.
Hindi nagpakabog. Ako naman.
Mm. True!
Guess what? Binilhan ako ng Louis Vuitton ng asawa ko, fresh from Japan.
Wow! Ay, grabe.
Well,
Aray, kabugay siya.
ay teka lang, di ba maglo-long weekend na? May plans pa kayo?
Mm. What if mag-Boracay kaya tayo?
Ay, tama.
Agree! Ah, madali lang yan. Kakausapin ko yung asawa ko. Madali lang naman humingi ng pera sa kanya.
Taray.
Gurang! Bingi ka ba? Kanina pa kita tinatawag eh.
Grabe ka naman magsalita. Pwede ka naman umina- uminahon magsalita sa akin.
Alam mo, ang dami mong sinasabi. Gutom na yung mga bisita ko. Eh, pagluto mo na nga sila. Bilis! Bagal-bagal.
Ay, giving ko dyan, girl, no?
True. Kailangan natin tapangan para hindi tayo tinatapakan ng mga biyanan na yan.
Tama!
Hello, mami.
Hello, anak.
Ano na naman yun?
Anak, narinig ko ang asawa mo. Pinagyayabang yung ano, yung binili niyang Louis Vuitton. Sabi ng asawa mo, madali ka raw mauto. Narinig ko, balak nila pumunta ng Boracay.
Totoo ba yung sinasabi mo?
Pag napatunayan ko, totoo mga ginagawa ng asawa mo, bahala ka sa buhay mo.
Sige, patunayan mo. Maniniwala ako sa'yo.
Gurang! Gurang! Tagal, no?
Eto na, mahal na Reyna.
Bakit juice? Di ba sinabi ko kanina, gutom na yung mga kasama ko? Hindi naman sila nauuhaw eh. Nagugutom sila.
Ay, wala nga pambili. Nasa iyo lahat, di ba?
Papa talaga. Hindi ba? Huwag sasabihin kahit kayo yung sinabi ko ha. Sa atin lang yun. Uy. Oh, Han! Ang aga mo yata umuwi. Alam mo ba si Mama, kanina niya pa ako pinapahirapan. Pinagang-alila niya ako. Imagine, pinalaban niya sa akin yung sandamakmak na labahan. Tapos itong mga kaibigan ko, binabastos niya pa. Han, pagsabihan mo naman si Ma.
Ah, totoo nga.
Han, sa akin ka maniwala. Kanina pa ako inaalila ni Mama. Oh. Pakinggan mo naman ako.
So, sinasabi mo nagsisinungaling si mami?
Oo, Han, sa akin ka maniwala. Tumingin ka sa akin. Sa akin ka maniwala.
Naniniwala naman ako eh. Narinig ko lahat. Nakarecord yung pinag-usapan niyo.
Ano yung pinag-usapan?
Eto na, mahal na Reyna.
Bakit juice? Di ba sinabi ko kanina, gutom na yung mga kasama ko? Hindi naman sila nauuhaw eh, nagugutom sila.
<laughs> Eh, ikaw, Chloe, kamusta naman yung kinikita mo?
Uy, ano ba kayo? Fling-fling lang yun. Wala yun.
Fling pa talaga.
Talaga.
Eto na nga.
Ah.
Di ba may sugar baby ako? Monthly ko binabayaran yung motor niya. Na binibigay lang din ni Enzo.
Grabe siya.
Ah, narinig mo na? Kapal na mukha mo! Matagal mo na pala ako niloloko! Pinapaikot mo ako sa palad mo!
Han, hindi yun totoo.
Kinakawawa mo yung mami ko! Lumayas ka sa pamahay na to! Kayo! Lumayas kayo! Kapal na mukha niyo!
Anak.
Mami, sorry. Hindi ako nakinig sa'yo. Sana naniwala ako sa mga sinabi mo sa akin nun.
Kulang eh. Naniniwala sa akin eh. Alam mo, niloloko kita. Yung asawa may problema, di ba? Hmm, okay na yun. At least nalaman mo yung totoo nangyayari doon sa loob ng bahay.
Salamat, Mami.
Okay na, okay na yun, anak.